Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na mas lalong mapabaliw sa kakahabol sa iyo ang partner mo? Yung ikaw at ikaw lamang ang pakakamahalin niya, malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Kaya kung gusto mo na mas lalong habul-habulin ka ng taong mahal mo, ay gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Kahit okay naman kayong dalawa ng partner mo, ay mas mainam na gawin mo pa rin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo dahil isa itong gabay para mas lalong maganda ang takbo ng relasyon ninyo dalawa ng partner mo. Kaya gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito. Pangalan at apelyido, ako lamang ang habul-habulin mo at ikaw ay maging akin lamang. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isa o tatlong rose petal, fresh o dried na petal ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, ilagay mo itong rose petal sa papel na sinulatan mo at bago mo tupiin ito, kumuha ka muna ng pabango mo at lagyan mo muna ng pabango ang papel at ang rose petal. At pagkatapos, balutin niyo po ang rose petal sa papel na sinulatan mo. At pagkatapos, hawakan mo muna ito saglit, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At itong ritual, pwede mo ilagay sa bulsa mo, pwede kaya ilagay sa likod ng case ng cellphone mo, o di kaya sa bag mo. Pwede mo rin itong ilagay muna sa ziploc o plastic kung meron ka, at dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta at paniguradong ikaw lamang ang habul-habulin ng taong mahal mo. Basta itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At pwede mo banggitin ang nakasulat sa papel paminsan-minsan, hawakan mo ang ritual at saka mo banggitin ang nakasulat sa papel ng tatlong beses. At eto muna sa ngayon, gawin lamang itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.